Guys, share ko lang to, no, para to sa mga um, Pinay na nakapag-asawa ng ibang lahi, then nag-change na ng kanilang apelyido. So para to sa mga first time pang uuwi ng <laughs> Pilipinas na hin- na katulad ko, wala talagang, oh, guys, napaka- I'm so stressed. Ilang araw na akong walang um, walang insaktong tulog <laughs> dahil sa mga hinahanda, ganyan ganyan. So anyways, kung um, ako kasi guys, nakapunta ako dito sa Amerika through K one visa. Then nung ikasal kami ng mister ko, yan, nasanay na ako ba na every time mag-fill out ako ng form, pa apelyido na niya ang ginagamit. Apelyido na ng mister ko ang ginagamit ko every time may mga form ako na pinifill out. Ganyan. Then, <laughs> ngayon, <laughs> nag-book ako ng ticket para sa pag umuwi ng Pilipinas. So, this is my first time na uuwi ng Pilipinas after three years. So, green card holder pa ako, no? Pero yung apelyido ko sa G C ko is apelyido na ni mister. So, nag-book ako ng ticket online. Ang ginamit ko na apelyido, apelyido man ni mister. Then, yun na, nagbayad na kami, ganyan. So, na, and then later I found out na dapat pala ang apelyido or ang pangalan na isusundin, yung kung ano talaga yung pangalan mo sa Philippine passport. Dahil yung passport ko, Philippine, sa Philippines eh, dyan na Philippine passport holder pa lang ako, wala akong U S passport, eh, dahil green card holder pa nga ako, di ba? So yun nga, <laughs> yung apelyido ni Mister yung ginamit ko, hindi pala pwede yun. Ano pala ang gagamitin? Kung ano yung, kung green card holder ka at uuwi ka ng Pilipinas, ang pangalan na susundin mo, kung ano talaga yung nasa passport, yun ang susundin, hindi yung married name mo. Pero pag uwi ko, pag uwi and then pagbalik dito, dapat dala-dala mo din talaga yung marriage certificate at yung um, green card mo. Dahil yan din yung titingnan nila pag time na babalik ka na dito sa Amerika dahil iba yung pangalan sa, iba, iba yung apelyido ko sa G C ko eh, at iba yung sa passport. So, dalhin talaga yung marriage certificate at G C. So, yan. So, yan. Sa mga, <laughs> para to sa mga ignorante <laughs> na katulad ko. Dahil ako guys, di pa talaga ako expert sa mga ganyan-ganyan. Inaamin ko, ignorante ako sa mga ganyan. Hindi din ako expert sa mga international travel dahil ano din eh, di, di din ako talagang nakakapag travel-travel pa ng mga maraming lugar, ganyan. So, ganyan. So, if iuwi ka ng Pilipinas at nasa, ah, kahit married ka na sa apa mo, so, ang susundin mo na apelyido is yung ano talaga, ano yung nasa passport mo, hindi yung married name. Dahil ang ending, nakapagbayad ako <laughs> ng change name, nakapagbayad ako ng twenty-five dollars para lang ma-change yung ano, entry ng apelyido ko. So, sana maiwasan para sa iba. Malaman nila para <laughs> maiwasan. Katulad ko, nakapagbayad pa ako ng ano, penalty, change name. So, ganun lang.